Hello, Cupbearer, Mommy Archer here. At dahil sira yung aming washing machine, kailangan ko siyang i-check at ayusin. Ngayon, nung mga nakaraan, talagang hindi ito gumagana, kaya binabad lang namin yung mga uniform. Yung pantalon ni Ellie, di ba sky blue yung uniform nila, naibabad sa chlorine, tapos sobra yata ng babad, naging parang baka, nagpatse. So, buti na lang merong isa na konti lang yung patse, pero yung iba kasi talaga pong ang laki nung natanggal na kulay. So, ang pangit tignan pag sinuot ng bata sa school. Pero okay lang yan kasi mabilis naman akong umaksyon kapag merong mga challenges. So, talagang ako po ay mabilis magbigay ng solusyon kapag may mga ganito nga pong nangyayari doon sa bahay namin or kahit saang aspeto ng buhay naming mag-ina, no? At saka sa labas, syempre, sa negosyo, sa business, sa ministry yan. Dahil yan yung orientation ko. So, bata pa ako, marunong na akong gumawa ng mga electrical or doon sa mga, ano tawag dito, yung mga TV, radyo, because nung bata nga po ako, ako yung katulong palagi nung mama ko sa paglalabada. So, pag nasira yung washing machine at wala yung daddy ko, kailangan merong mag-aayos nun kasi yun yung hanap buhay namin, ano? Pantulong yun doon sa pang-araw-araw namin pangangailangan. Kaya natuto na lang din talaga ako. Kumbaga, instinct mo, survival instinct mo na, ay, wala si daddy, walang gagawang tao. Kaya kailangan ako na lang hanggang sa nagawa ko, no? At ayun nga, kapag meron kayong skills, hindi na yan matatanggal sa inyo kahit sino pa o kahit ano pang gawin ng mga taong nasa paligid ninyo. At ang nakakatuwa dyan, napapakinabangan ninyo personally at mapapakinabangan din bilang pagtulong po sa ibang tao. At yun, tinignan ko kung ano yung nasa loob. Baka may mga nalaglag nga na barya. So okay lang naman, wala namang problema doon. Sa timer lang talaga to. Kasi once na overload din to at saka kailangan na din. Meron kasing mga certain years na kailangan nung palitan. So ito para mga, kung di ako nagkakamali, 2 years na tong washing machine na to sa amin, ano. Tapos palagi pang nagagamit, no, weekly, naglalaba ako. Kaya papalitan ko na lang yung timer nito. Kasi magkano rin yan kapag pinagawa ninyo, 500 to 1,000 pesos plus yung inyo pang papalitan na materyales, no. So ako, hindi ako nagpapagawa ng ganun. Alam yan ng mga nakakakilala sa akin. Lahat ng kaya kong gawin, ako po talaga yung gumagawa kasi nga, mas gusto ko yung ganun. Mas pulido yung trabaho, walang reklamo. So, since kaya ko naman gawin, bakit hindi ko gagawin, di ba? So, syempre, pag single mom ka din, kailangan lahat ng bagay sa bahay, alam mo, kailangan mas magaling ka sa lalaki. Kasi, kapag lahat yan, iaasa mo sa iba, parang ang weak-weak. So, hindi ako sanay ng ganun ako because at the age of 5 years old, palaban na talaga ako. Kaya hindi ako po pwede na hihina-hina. At saka, practical akong tao. Hindi mo ako mapapagastos ng basta-basta. So, yun lang. And God bless everyone!